So, katatapos lang namin uminom, ayan. So, paglasing kami, ayan, tamang chai.
Boss, Happy New Year!
Tamang chai lang kami ng mga lasing.
Tangina lamig.
<laughs> Lasing na kami. Ayan o. Kakainom lang namin, Delo. Mamaya, oh.
Happy New Year!
Inom muna kami chai, tapos magpo-food trip kami. Ayan.
Gusto mo ng bulalo?
Tamang kanto na to. Hanap tayong bulaluhan dyan, boss. Meron dyan.
Ah.
<laughs> Ito kami. Ito kami ni Delo.
Ah. Ano na, boss?
<laughs> Nakaisang gin na kami. Tara na, maglakad na. Nakainom na kami ni Delo. Anong oras na ba? 2:26 na ng madaling araw. Oh, Delo, hoy! Huwag mo nang tumawid. Ayan, ay.
Ah.
Naghanap kami ng bulaluan. Ayan, tatawid na kami ngayon. So, naubos namin yung isang gin. Isang boteng gin. Tamang gala na kami ni Delo.
Ah.
<laughs> Malamig ba?
Ang lamig.
Sarap nga, mawala yung tama natin eh. Yeah. So, hanap kami ng makakainan. Hanap kami ng may sabaw. Bulalo. Lalakad kami. Delo, ang oras ay... Anong oras na ba? Tignan ko.
Mga stress.
Ang oras ay 2:29.
Ah.
Ayan. So, magtu-2:30 na ng umaga. So, medyo lasing kami. Masarap ang hangin.
Medyo lang, boss. <laughs>
<laughs> Nalasing kami ng naka isang gin kami, isang bote, mahigit eh. Si Delo lang na unang nakainom. Sarap ng hangin.
Ay, sige, ang lamig.
<laughs> Sakto lang yan. So, hanap kami ng makakainan. Tamang food trip kami ngayon. Ewan ko lang kung meron dito sa Muraqqabat. Ay, dito. Boss, huwag ka pumunta sa highway ah. Baka mabangga ka. Yan. So, tamang lakad lang kami. Ito na kami sa Riga. Naghanap kami ng mabibili ng soup. Ayan. So, marami naman restaurant dito. Kaso gusto namin may sabaw. At lasing na kami.
Ah.
Ayan. Nahanap kami ng may sabaw. Mura naman yan, 8 dirham. Pero masarap may sabaw. Oh. Pero masarap may sabaw. Ayan. Naghanap kami may sabaw. Wala na, lasing na kami ni Delo. Ayan. Nandito na kami sa Mang Inasal. <laughs> Oh. Umorder na kami sa Mang Inasal, lasing na kami. Nandito kami sa Al Rigga. Ito Al Rigga Inasal, 24 hours. Al Rigga Inasal, ayan. So, umorder kami ng beef bulalo, ayan. Pampausaw. <laughs> Naglakad lang kami. Ayan. Lasing. Ito, sakto-sakto pala ito, pampausaw. Ayan.
Pahingaw.
Marami kang order dyan, oh. Pampausaw lang kami, ayan, oh. Sarap. Pag lasing ka, dito lang sa Al Rigga talaga, marami kang makakainan. Simula sa Al Aldin, naglakad kami. Ayan, oh. Oh, hinihintay na lang namin yung order. Kakain na kami ni Delo. Daming tao pa rin dito, no? Kahit madaling araw.
Anong oras na?
Ang oras ay 2:40. Para ka pa rin nasa Manila. 2:40 na ng madaling araw. Alas 2:40 ng madaling araw. So, tamang food trip na. <laughs> Lasing na. Lasing. Kaya mo ba?
Kaya ko.
Kaya pag nakakain ng bulalo, mawawala na yan. Ito yung 24 hours pala to. Ay, 24 hours pala to, Al Rigga Mang Inasal. 24 oras eh. Ayun ang pwede mo kainan, oh. Kainin, oh. Ayan.
Pav bhaji आई है अमित जी के घर से।
Pag lasing ka, ayan, oh. Ayun, may sabaw pa, oh. Sarap na sabaw, oh. May free bulalo soup pa. Thank you, brother. May libre silang sabaw, oh. Unlimited. <laughs> Thank you. Ayun, oh, sabaw. So, ayun, oh. Ayun yung makakainan mo, oh. Yan sa Al Rigga Inasal. Oh, boss, kain na tayo. <laughs> Ay, sabaw. Oy, sabaw. Meron pang libre sabaw, oh. Free soup, bulalo.
I've always needed something, but I've got all I want when it comes to loving you.
Matabang.
You're my only reason.
You're my only truth. I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven's gate. There's a freedom in your arms that carries me through.
Habang hinihintay bulalo.
I need you. You're the hope that moves me to courage Oh yeah.
Sarap. Sarap talaga may sabaw, no?
You're the love that rescues me when the cold winds rage.
<laughs>
And it's so amazing, 'cause that's just how you are.
Hindi ko sabaw.
And I can't turn back now, 'cause you brought me too far. I need you like water, like breath, like rain. I need you like
Mabubusog na yata tayo sa sabaw, ah.
There's a freedom in your arms carries me through.
Yung sabaw, boss.
I need you.
Lamig, ano? Nahirap na si Boss Delo.
Feel like catching for the winks,
Sabi ko, parating na yung order namin eh.
in his
Ayun o.
that puts me
Hingi pa tayo sabaw ulit.
where hopes and dreams come
<laughs>
Bye! Joke lang.
Now my lips are burning and my eyes are
Soup. Coming na to, coming.
from these fumes I light till I light another
Darating na ang aming sabaw.
Pass my time. Oh, heaven knows how embittered I am. Is this angel has
Hoy, huwag ka matulog. Huwag ka matulog, Delo.
leaving me in drunken misery?
Hinihintay na namin yung order. May libreng sabaw. Malapit na daw yung kan, bulalo. Unlimited soup.
Did what I did because I love her so. Will she
Ito. May sabaw. Ini bulalo, oh.
Ano, bulalo?
Bulalo! Pangtanggal amats.
You have ano?
Sarap, oh.
Steel spoon.
Ay, ako yan. Kumuha si Dero ng steel spoon. Sarap yan, boss. Panalo. Bulalo, ayan, oh. Unlimited soup yan, unlimited soup. Bulalo in order namin, pampausaw. Yan ang boss. Kumuha kami ng steel. Boss, ito sawsawan, ha? Dito kami sa Alriga, Mang Inasal. Alriga Inasal. Thank you. Thank you. Can I get extra soup? Extra soup? Thank you. Boss, ito, sili, oh. So, yan, kain tayo ng bulalo, eh. Bulalo, pampausaw. So, yan mga kagala, kakain muna kami. Paalam. So, humingi pa kami ng extra soup.
Yes, extra soup.
Unlimited lang yan, sabaw niya. Bulalo. Sakto lang. Nausaw na si boss. Delo, nausaw ka na.
Bakit kita nakita na meron ka ng iba? Sabi mo sa akin di ka tulad ng iba. Bakit nag-iba?
So,
Bakit nag-iba? Bakit nag-iba?
kain muna ako ulit. Alam.
Sabi mo sa akin di ka tulad ng
Habang kami ng taxi, punta kami ng Dubai Island. Tapos lang namin kumain ng bulalo. Pumunta kami ng Dubai Island. Ayan. Habang tambay na kami, bumili na kami ng dalawang tubig.
Not blue water, ah.
Yeah.
So, papunta kami ni Delo sa Dubai Island. Yan.
Boss, ang lamig doon ha.
Sakto lang para mausawan tayo. So, katatapos lang namin kumain ng bulalo. So, papunta kami. Dubai Island naman kami ngayon.
Sabagay, 3, 4, 5, 6.
Tamang trip lang kami, oh. Lamig.
Boss, seryoso ka naman?
Oo, ayos lang yan. Masarap kasi sa tabing dagat. So, papunta kami sa may tabing dagat. Sa Deira Island. Because it's the part of Deira.
Alas 4 pa lang, boss.
Ayos lang yun.
Sorry?
Papausa lang. No, just, I make it video.
No.
<laughs> And, ayan. So, punta na kami. So, kita-kita lang doon mamaya. Punta na kami, oh.
Uy.
So, ayan. Pagkatapos kumain ng bulalo, punta naman kami ng Deira Island or Dubai Island. Like that. Ayan.
You are tourist here or staying here?
Staying here, brother.
Ha?
Okay, then why you don't know the name?
31 na ng madaling araw. So, ayan. 3:33. Tamang papausa na kami. Malapit na kami rito. Ayan ah.
Left! No, left, turn left.
Tamang trip kami ni Boss Delo. <laughs> Putang ina.
Wala tayo. Wala.
Lakas ng trip namin. Nandito kami sa Dubai Island. Boss, yung pitaka mo.
Ito po.
Ayan. Sa tambay kami ni Delo. Sa Dubai Island. Pagkatapos namin kumain ng bulalo, tambay.
Boss, naknil.
Sarap. Sarap ng hangin. Dala lang namin ni Delo tubig. Ayan. Kasi kumain na kami. Tamang tambay lang. Eh, marami din tumatambay, boss.
Lamig. May narinig akong tumatawa. Saan may stock yun?
Saan may Starbucks dito, boss?
Sa may unahan pa ba?
Hindi, tambay na tayo. Sa may kuhan. Ayan, ang ganda rito. Tamang tambay na kami dito. May data ka, boss?
Meron ako. May wifi dito.
Ay, may wifi. Makapaglalay pala ako eh.
No.
Sarap.
Ayun. Boss, anong trip?
Ayos lang yan.
Ah. Videohan mo ito, boss.
Ayun o. Ayun yan, Dubai Island. Hindi niya rin ano, sabi niya, Deira Island eh. Dubai Island lang, ano.
Okay na.
Ang lamig. Ayun o. Dubai Island. Boss, picture mo ako. Ayun o.
Mga kagala, napakalamig. Nandito kami sa Dubai Island. So tignan nyo mga kagala. So ayun o. Tamang higa lang kami dito oh. Sarap. Tamang Tamang <laughs> pampauso, napakalamig.
Sobrang lamig.
Ayun yung dagat oh. Nakahiga kami rito oh. Ayun oh, mga kagala oh. Ha? Oh, nakahiga kami sa ganyan oh. Oh. Ang sarap ng hangin mga kagala oh. Lakas ng trip namin oh. Nandiyan lang kami oh. Ayun na, habang pinapakinggan ng kwan, ang alon, yung alon ng dagat. Sarap oh, ang lamig. Ayun oh. Ang sarap. So yun mga kagala, dito kami sa Dubai Island, ayun oh. Pagkatapos namin kumain ng bulalo sa Al Rigga, tambay naman. Napakalinaw ng tubig at ang lamig. Ang sarap, pero ang sarap tumambay rito, ang lamig. Ang sarap ng hangin mga kagala. The best. Ayun oh. Yung mga kagala, yung tubig kanina oh. So, pagkatapos namin uminom sa bahay, kumain muna kami ng bulalo sa Al Rigga at tumambay dito sa Dubai Island. Malapit lang dito, ang sarap pala mag-relax dito. So nakakita na ako ng spot para tumambay, ang sarap. So napakasarap ng hangin, payapa. Nawala ang amats mo rito pagka nakainom pa yun. So yun mga kagala oh. So yun oh. So hindi mo makikita yun oh. Mamaya ang magkapaumaga na kami rito. So sige mga kagala, mamayang umaga na lang uli. Paalam! Ayan oh. Sarap. Nandito ako sa Dubai Island. Ang tamang higa lang dito. Kasama ko tulog na. Alam mo, pag nasa tipong nasa dagat ka, napakapayapa ng kapaligiran. Parang walang problema, parang wala kang iniisip. Yung pinapakinggan mo lang yung bawat alon ng dagat.
At ang sarap daw damahin ng kwan, ng simoy ng hangin na napakalamig. Para kami namasahe. Lalo kung siguro kung nasa Pilipinas ka, mas napakasarap. Yan, napakinggan mo lang ang alon ng dagat. Ayun, oh. Payapa. Parang wala kang problema, parang wala kang iniisip. Napakapayapa pagka nasa karagatan ka o nasa tabing dagat ka. Sarap ng hangin, napakalamig. Ang oras ngayon is 4:17 ng madaling araw. Tamang tambay lang. Ang sarap, ang sarap ng pakiramdam. Lalo na yung dampi ng hangin sa dagat. Tapos napapakinggan mo yung bawat agos o alon ng dagat. Ang sarap damahin. Nagpunta lang kami dito na walang kagamitan o na anuman. Dala lang namin tubig. Sarap. Nakababad na ang aking mga paa. <clears throat> Nawala yung lasing ko rito nung nawala yung tama ng alak nung nagpunta kami rito. So, iba talaga nagagawa ng dagat o ilog. Pero dito dagat lang eh. Nakakawala ng kwan, stress, problema pa. Parang napakapayapa ng isipan mo at katawan mo. Nare-relax, ang sarap. Pag nasa tabing dagat ka. Dito pwede kami humiga rito eh, may higaan doon, no? Sa may tabi ng dalampasigan. So hinihintay namin mga umaraw. Yun yung kasama ko. Ginaw na ginaw. Yan mga kagala, ayan. Nandito lang ako sa dalampasigan eh.
Dinadama yung bawat alon ng dagat. Masarap. Kakaiba ang ginhawa na binibigay. Para kang minamasahe. Pag nasa tabi ka talaga ng dagat, parang wala kang problema, para kang nasa napakapayapa na lugar. Isipan mo, katawan mo, napakapayapa. Ang sarap sa pakiramdam pag nasa tabing dagat ka. Ang ingay lang, kundi bawat alon lang ng dagat ang maririnig mo. At may mga dumadaang eroplano sa kalangitan. Ayan, na iniisip mo na pauwing Pilipinas. Ang sarap, mga kagala. Ang sarap. Ang sarap damahin ng apos. Napakalamig pa ng simoy ng hangin. Ayun yung ano, eroplano. Hay. Ang sarap talaga sa tabing dagat. Hindi ko maipaliwanag kung anong naibibigay na ginhawa sa katawan at isipan. Para bang wala kang problema. Wala kang iniisip na bagay na anong mga pagsubok sa araw-araw pag nasa tabing dagat ka. Ano, wala na ngayon yung ako, wala na ngayon tama ng alak. Lalo ngayon malamig pa. Sarap oh. Parang yung pinapakinggan mo lang yung bawat alon. Para kang hiniheli. Ang oras ay 4:41 ng umaga. Ay. Pakasarap ng hangin.